Hi guys! Pag-uusapan natin ngayon ang isa sa pinaka-common na dahilan kung bakit nagpapa-check up ang mga pasyente. Isa sa common kung bakit nadadala ng emergency room ang ating mga pasyente. So, ano ba ito? So, nakaranas ka na ba o kaibigan mo o kamag-anak mo na bigla na lang nautal? No? Parang hindi niya makuha yung gusto niyang sabihin. Nahirapan siyang magsalita. So, nauutal. Kung makapagsalita man, pira-piraso o ungol lang. O kaya naman, gusto niyang magsalita pero hindi niya mailabas kung ano yung gusto niya sabihin. O kaya, hindi niya maintindihan yung sinasabi mo. Para lang nakatingin lang sa'yo. Ano ba sinasabi nito? Di ba? Parang hindi nagre-register sa kanya pag nagsasalita ka. So, maraming ganyang patients. And ang tawag po dyan ay aphasia. So, yan ang pag-uusapan natin. Ano ba ang aphasia? Ano ang mga simptomas? Ano ang dahilan kung bakit may aphasia? And, syempre, anong dapat gawin kapag ikaw ay nakaranas o kaya kaibigan mo, kakilala mo, bigla nag-aphasia sa harap mo? What to do, Dr. J? Ang aphasia ay isang disorder kapag naapektuhan na ang pag-communicate mo, whether sa pagsasalita o sa pag-iintindi ng mga naririnig mo. So, common yan kapag apektado ang dominant brain mo. Usually sa atin, kung marami sa atin ang right-handed, ang dominant brain natin ay nasa left. So, kapag naapektuhan yung frontal, yung sa harap o yung sa gilid ng brain ninyo, o pwedeng parehas, pag naapektuhan yan, pwede kang magkaroon ng aphasia. So, dalawang klase yan. Yung una, yung nahirapang magsalita. So, pag naglalabas siya, hindi niya masabi yung gusto niya. So, umuungol lang o words lang na pakonti-konti. No? Parang installment, pero hindi rin niya masabi lahat. Pero, nakakaintindi. Pag sinabi mo yung bagay, naintindihan niya. Pero hindi niya kayang magsalita, mag-verbalize. Okay? Halos walang lumalabas na words sa kanyang bibig. Yung isa namang klase, ito naman yung nakakapagsalita pero hindi makaintindi. Pag nagsalita naman, iba-iba naman yung sinasabi. So, walang saysay, walang sense. Pero, hindi rin siya makapag-intindi. So, pag kinausap mo, hindi niya alam. Hindi niya kayang intindihin kung ano yung sinasabi. So, ito yung dalawang klase na common na aphasia. So, pero parehas yan, ang apektado ay yung dominant brain natin. So, whether frontal, sa harap, o sa gilid. Ano ba ang pinaka-common na dahilan niyan, Doc? Bakit nagkakaroon ng aphasia? Usually, ang number one niyan ay stroke. So, kapag may ugat na pumutok o kaya ugat na nagbara at yung supply sa area na yan ay naapektuhan, definitely magkakaroon ng aphasia. Second, pwede namang injury. Kung tumama, no? Biglang may injury, may trauma, pwede rin makaranas ng aphasia. O kaya naman, pwede rin infection, no? Inflammatory process. So, pwedeng nag-virus and then naapektuhan yung area na yon. So, yun yung pinaka-common na dahilan. Stroke, trauma, o kaya infection. So, pero ang pinaka-common sa tatlo ay stroke. So, syempre, kapag nagkaganyan na, what to do ang question. No? What to do, Dr. J? So, kapag sinabi natin na stroke, kadugtong niyan yung element of time. Dapat mabilis. Okay? Dapat mabilis tayo mag-respond kapag may aphasia. So, anong dapat gawin? Dapat within 1 hour, nasa ospital na, nasa emergency room na. Dadalhin talaga ninyo kaagad. Hindi pwedeng mag-first aid lang ng kung ano-ano, masahe. Naku, umurong ang dila. Kailangan imasahe natin, lagyan natin ng kutsara. Diba? Yun yung common na ginagawa dati. So, dalhin agad sa emergency room within 1 hour. So, isang oras. Kasi napaka-importante po, kung stroke yan, eh ma-regain natin yung blood supply. Kung nagbara yan, o nagkaroon ng ischemic stroke, definitely, kailangan magkaroon ng daloy. Kasi pag hindi po, baka yung damage doon ay magiging irreversible. Hindi na magbabago pa. Hindi na babalik pa. So, napaka-importante nun. So, time is an important element. So, dapat madala ng hospital at kung ma-determine, usually ang ginagawa dyan is CT scan, MRI, at kung ano-ano pang mga eksaminasyon para ma-determine ang dahilan. At syempre, may konsulta sa mga neurologist. Sila po yung nakakaalam dyan kung ano yung mas magandang management. Pero once na merong aphasia, diretso po sa hospital and dapat makita agad ng inyong doktor. So I hope may nakuha naman kayong information kay Dr. J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, o kaya may aphasia, what to do? Dr. J.